Magandang oras, magandang buhay sa ating lahat mga people. Welcome back to my channel. Kumusta po? Shoutout sa lahat ng mga nanonood. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik lagi sa ating channel mga people para mas marami kayong matutunan at maintindihan sa larangan ng karunungang lihim at sa mga ritual. People, ang ritual ay hindi natin dapat gayahin, no? Huwag kayong gumaya sa mga ritual na pinupost at kayo mismo ang gagawa ng ritual para sa sarili ninyo, para kayo ay mahalin ng inyong mga pinapar, uh, inyong mga boyfriend o anuman. Bagay-bagay na yan mga people. Ipapaliwanag ko sa inyo ang lahat. Sa bago ang lahat mga people, good morning, good evening, good afternoon, good day. Pasensya na po. At maingay lang at maraming ginagawa sa labas. Yan mga people, pinapaganda natin lalo. So kung mapapansin ninyo, may mga anito, may mga matatamis na mga ginagawa, ah, nilalagay natin at may mga tubig tayong lalagay. Buksan natin yan. Ah, dyan lang. Yan ay mga isa sa mga kailangan ng ating mga elemento, mga gabay na tumutulong sa atin. Bago ang lahat, para maintindihan mo, kaibigan, anakis, brother, sister, respect lang po tayo. Bago ang lahat na pagsisimula natin sa ating ritual, ay pinapakita ko sa inyo ang aking mga anito. Ngayon ay unang Martes ng buwan ng February, araw ng mga puso. Panuorin mo mula umpisa hanggang matapos ang aking video para mas maliwanagan ka at maintindihan mo. So mga people, huwag niyo po sana skip ang aking ads, pa-subscribe, pa-click sa bell para updated po kayo lagi sa mga video na ipopost at ipapakita ko mga kaibigan. Mga ka-Merlin, mga kaagimat, tera, agimatero, at mga karitualista at mga ka-Merly. Okay, here we go. So, ang ritual, isang orasyon, isang panalangin, isang pagsisindi ng mga kandila para matupad ang inyong mga kahilingan. Yan. Isang may mga anito tayong ginaganap at binabalagay at mga sangkap katulad ng mga kahoy, mga shell, mga kung ano-ano klaseng mga banding para mas maunawaan ninyo. Ang ritual, hindi po natin kailangan magmadali. Huwag po kayong magmadali sa lahat ng oras na gusto ninyo kasi hindi po madali ang ritual. Huwag lagi magmadali at huwag niyo pong abangan ang ritual. Kung kayo ay nagpaparitual, huwag kayong magmadali, huwag abangan, huwag laging magpapa-update, huwag laging mangumusta kasi ang ritual ay wala pong sakit.
Diba? So, hindi po yan, ulitin ko, hindi sili na pagpiga ang anghang. Hindi kalamansi na pagtikim, aasim. Ganun po yan. Kailangan maging positive tayo. Kailangan maging sweet tayo sa bawat ano natin, uh, gawa natin, di ba? So, ang ritual mga people, kailangan ng mahabang pasensya sa bawat isa. Hindi po ito masama. Ito ay ritual pabalik, ritual pagayuma, ritual pasumbalik, ritual, uh, lahat ng klaseng ritual. Ritual mahalin ka, ritual binding, ito mga pagmamahal. Ito naman ang ritual bonding, binding. At ito naman ang kahoy na yan ay ritual pasumbalik. At yung bato na yan na puti, ritual ay kumpul para lagi kayong maghahawakan, lagi kayong magsasama na nakadikit. At ito namang matamis para lagi kayong sweet. At ang tubig naman para kayo ay laging malamig sa isa't isa at puno ng pagmamahalan. Kaya people, sana naunawaan ninyo at huwag tayo lagi magmadali. Ako po si, Mer- si Ka Merly, Merly Pontejos, isang ritualista sa mahabang panahon. At marami din akong mga pagsubok bago ito makama- makamtan ang tagumpay ng ritual. Sa unang pagre-ritual natin, marami tayong mga palpak hanggang sa tumagal ng tumagal, nagiging success tayo. Hindi maiwasan sa mga katulad namin ritualista na hindi naman talaga magiging perfect sa umpisa. Sa twelve years na akong ritualista sa mundong ito, ako ang una-unang nagpo-post sa lahat ng ritual o maaring mayroon man, pero ang para sa akin, akong una na nagpo-post at nagpakita ng mukha ng patunay na tayo ay legit. Kung maaari mang hindi tatalab sa inyo ang ritual sa una, sa pangalawa, sa pangatlong ritual, maaari nang tumalab ito. Dahil gano'n naman talaga, para yung mga karne na matigas, kailangan nating uh, palambutin. Karne ng baka, kailangan nating lutuin maigi para maluto at makain natin. Ganyan din po ang ritual. Parang sinaing din niya na, na ating hintayin hanggang sa maluto at maihain na natin. Ganyan po ang ritual mga people. Kaya nawa, maunawaan ninyo at maintindihan ang bawat ritual sa atin at sa inyo. Maraming salamat.